Huwag mong pautang kasi hindi iikot ang 2,000 mo. O, di ba? Sasabihin mo cash kasi ang hirap naman magbuhat ng itlog, hatid ko pa dyan sa bahay nyo. O, di ba? Ganon. At alam naman nila dapat pagkabibili sila, cash talaga. So, na-dispose mo yung 8 trays. O, edi bumili ka na naman, pero huwag kang bumili dun sa kabilang bayan. Bumili ka dyan sa market, dyan sa inyo, na nilalakad mo lang, or kung magmomotor ka man o what, kung saglit lang, hindi ka gagastos ng malaking gas. Di ba? Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko, at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At syempre yung mga ads, lalo na kung nandyan na mga dadaan-daan dyan sa harapan ninyo at maiikli lang naman, <laughs> pagtiyagaan nyo na, tulong nyo na sa channel ko. Salamat! Saan makakarating ang 2,000 pesos mo na pupuhunanin mo sa pagre-retail ng itlog? Magkano ang kikitain mo? Naniniwala ka ba na pwede kang kumita ng 18,000 pesos a month na gross dyan sa 2,000 pesos mo lang? Ilang trays ang mabibili ng 2,000 pesos sa presyo ngayon? So kung halimbawa lang, no, kasi yung may nagbebenta ng mga 280 pesos, 260, may 250 din, mga ganyan, ano. Tingnan mo, baka makabili ka ng 250 pesos per tray, eh di dun sa 2,000 mo, makakabili ka na ng 8 trays na itlog para i-retail mo. At kung tutubuan mo yon or magma-mark up ka ng 15 pesos per tray, may 120 pesos ka, di ba? Pero wag mong isipin na yung 120 pesos ay hanggang dun lang. Siyempre, yung 8 tray itlog na yon, kung gusto mo talagang kumita, paiikutin mo yung pera mo na 2,000, no, di ba? Kung naubos yung 8 trays na itlog mo in an hour, kasi di ba, pagka meron ka ng hawak, ang diskarte kasi, pag may hawak ka ng 8 trays, mga kaibigan mo, kumare mo, di ba, mga kakilala mo, KKK, ibigay-bigay mo na sa kanila, di ba? Pag na ano na yon, na-dispose mo lahat, wag mong pautang kasi <laughs> wag mong pautang kasi hindi iikot ang 2,000 mo. O, di ba? Sasabihin mo cash kasi ang hirap naman magbuhat ng itlog, hatid ko pa dyan sa bahay nyo. O, di ba? Ganon. At alam naman nila dapat pagkabibili sila, cash talaga. So, Na-dispose mo yung 8 trays, oh, edi bumili ka na naman, pero huwag kang bumili dun sa kabilang bayan. Bumili ka dyan sa market, dyan sa inyo, na nilalakad mo lang, or kung magmomotor ka man o what, kung saglit lang, hindi ka gagastos ng malaking gas. Di ba? O kaya dyan sa mga grocery, kasi may mga grocery na ano na mga, yung nag-ano din sila, nag-wholesale din sila ng mga itlog. Dito sa amin, halos ano, may mga grocery, may itlog din sila na maramihan. Tapos yung doon sa market, meron din. Yung tindahan ng ano, feeds, meron din silang mga ano, ng mga itlog, ganyan. Kasi may poultry din sila, ganon. Binebenta nila din ganon. So hindi na kailangan pumunta ka doon sa farm nila. Pero kung halimbawa, diyan sa lugar niyo ay ano, poultry farm ay walang store ng feeds, no? Eh di puntahan mo, <laughs> di ba? Lalo kung backyard naman, pwede, puntahan mo. Market, malapit lang. Grocery, malapit lang. So, bili ka ulit ng 8 trays hanggang mabuo mo yung oras na gusto mo. Halimbawa, example ha, kahit na 5 hours ka lang magbenta, di ba? Kahit 5 hours ka lang na magbenta ng itlog na tig 8 trays. Halimbawa, in an hour, ubos yung 8 trays mo. In an hour ulit, 8 trays ulit. Hanggang maka 5 hours ka na, 8 trays, 8 trays ulit. So, ilan ang nabenta mong itlog? 40 trays, di ba? Na tinubuan mo ng 15 pesos per tray bawat batch, no? So, dun sa 8 trays may 120 pesos ka na. Di ba? O times 5. 120 times 5 is 600. 600 pesos. Kung 1 month na ginagawa mo yon, yung goal mo, dapat may goal ka, di ba? Kasi kung magre-retail ka, kung gusto mo talagang kumita, kahit na retailer lang, kung gusto mo kumita, mag-goal ka ng ganon, di ba? Walang pagod. <laughs> Huwag ka mapagod. So, 600 times 30 days is 18,000. Gross income mo yon. Kaunti lang babawasin mo naman sigurado doon na ano mo, di ba, na expenses mo doon sa pinambili mo, pinandeliver mo, ganon. O di may 18,000 ka. O kung magkano man yung matitira, siguro mayroon namang 15,000 or 16,000 kung ano man yung babawasin mo doon, di ba? Para kang naka-minimum wage, di ba? Pagka ganon ang gagawin mo. So, huwag kang mapagod na mag-isip kung paano mo paiikutin yung 2,000 mo, 2,000 pesos. So, naniniwala ka na <laughs> ngayon na yung 2,000 pesos mo ay iikot, na kikita ng medyo malaki-laki, di ba? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Mag-retail ka kung gusto mo.
Sana marami pang mga ma-encourage na magnegosyo ng itlog na kahit na limited ang puhunan ay mag-start, no? Lalo na kasi ngayong ber months, alam nyo, ngayong ber months, napakabili ng itlog. Mataas ang demand, mataas ang price. Yung sinabi ko, ano lang yun ha, limited na oras. Eh paano kung hanggang ano ka? <laughs> Paano kung hanggang gabi ka nagbebenta, di ba? So mas malaki ang kikitain mo ngayong ber months. Ganon. So, sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito. At sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pag-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo at patuloy niyo sanang subaybayan ang channel ko at patuloy niyo sanang i-share ang mga videos at saka itong channel ko. Scroll-scroll lang kayo palagi. Bisitahin ninyo yung kahit yung mga, kasi nakikita ko dun sa analytics ko, halos ang pinapanood ng mga tao yung mga old videos ko. Mas malaki ang percentage na pinapanood nila yung mga old videos ko. Sana pansinin nyo itong mga new videos ko naman, kahit na medyo kung minsan ay haggard ang itsura ko, pumikit na lang kayo. <laughs> Pumikit na lang kayo para hindi nyo makita yung mukha ko. Oo, kasi kung minsan meron yung time na tingin ko sa mukha ko eh old na ako masyado. Minsan tingin ko sa mukha ko parang bumata ako, <laughs> mga ganyan. Eh kung ganun din ang tingin nyo, eh di pumikit na lang kayo, di ba? Para mapakinggan ninyo yung mga sinasabi ko. Kasi alam niyo yung mga sinasabi ko dito, makakapulot kayo ng kahit na papaano na idea, no? Kasi hindi imbento naman. Hindi imbento yung sinasabi ko. So, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.